Hello guys, yung papaya natumba siya ng kusa guys, oh. Siguro nagtampo siya kasi yung isang itong mahabang puno, pinutol ko eh nung isang araw kasi malapit na doon sa wire, oh, sa kuryente. Eh baka biglang matumbay ang papaya, ano lang yan eh. Malambot lang katawan yan. Kung may lamat yan, kunting hangin, tumba na yan eh. Kaya ang ginawa ko, pinutol ko sa taas, oh. Ito yung kaputol niya, oh. Dami pa naman bunga guys, oh. Pero hindi bale na, marami naman kami papaya. Kaso mo, itong kaano niya, nagtampo. Yan oh. Dami rin bunga. Pero nagagamit namin yung bunga guys eh. Dahil sa tinulang Bisayang manok. Yan ang hanap buhay namin guys para mabuhay. Tinulang manok. Alagyan ng malunggay. Yung malunggay ko, oh, ang dami. Sa labas pati. Dami rin papaya sa labas guys, oh. Ayan. Nagbunga na rin sila. Ayan. Lalo na pag sinadya ko talagang magtanim dito sa loob guys ng bakod kasi pag kailangan anytime tapos lakas ng ulan, madali lang kumuha dito ng papaya at malunggay at saka yung ano, lemongrass, oh. Marami akong tanim na lemongrass doon sa labas. So, itong ano ko guys, yung guyabano, tagal-tagal na to. Tumba tayo, tumba tayo ito. <laughs> Ano, lalo na pag may bagyo, natutumba. Tapos tinatayo ko ulit. Hanggang ano lang siya guys, merong isang bunga kaya lang, ay dati daw, meron daw malalaking bunga kaya lang parang nagtampo siya nung pinutol ko yung katawan dahil natumba nga siya. Tapos nung nabuhay naman siya, hanggang bulaklak lang siya. Pero hindi ko alam kung anong plano nito. Plano ng guyabano. Magbunga ba siya o hindi. Yan, hanggang dyan lang siya guys. Oh, ang bulaklak niya. Yan.
Minsan guys, daming bulak oh. Pero hayaan mo na, hindi ko napapansinin. Thanks for watching, guys.